Paano kung isang araw, hindi ka napapakainin ng magulang mo maliban na lang kung magtrabaho ka? Ganito ang nangyari sa isang batang lumaki sa layaw, walang alam sa hirap, puro saya lang ang alam. Pero isang simpleng utos mula sa kanyang ama ang tuluyang bumago sa kanyang buhay. At isang barya lang ang nagturo sa kanya ng pinakamahalagang aral sa buhay. Panoorin mo ang kwento hanggang dulo, dahil baka ikaw rin matutong pahalagahan ang pinaghirapan mo. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang mataong lungsod na hindi natutulog, kung saan ang mga ilaw ng gusali ay tila mga bituin sa lupa, naninirahan ang isang kilalang negosyante na si Don Marcelo. Siya ay hinahangaan ng marami, hindi lang dahil sa kanyang yaman kundi dahil sa talinong ginamit niya upang itayo ang kanyang imperyo mula sa wala. Ngunit sa likod ng karangyaang iyon, may isang lihim na bumabagabag sa kanyang puso, ang kinabukasan ng kanyang kaisa-isang anak na si Adrian. Si Adrian ay bata, matalino, at likas na masayahin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, siya ay tamad at sobra sa layaw. Hindi siya marunong gumawa ng gawaing bahay, hindi rin interesado sa negosyo ng kanilang pamilya. Buong araw ay ginugugol niya sa paglilibang at pagwaldas ng pera, na parang hindi ito nauubos. Isang gabi, matapos ang hapunan, pinaupo ni Don Marcelo ang kanyang anak at tinitigan ito sa mata. Mula bukas, anya, makakakain ka lang ng hapunan kung ikaw mismo ang kikita ng pera sa maghapon. Wala nang palusot. Nanlaki ang mata ni Adrian. Totoo po ba yan, Papa? Hindi ako nagbibiro, sagot ng ama. Kinagabihan, takot at naguguluhan, lumapit si Adrian sa kanyang ina. Ikinuwento niya ang sinabi ng ama. Dahil ayaw ng ina niyang magutom ang anak, palihim niyang iniabot ang isang gintong barya. Ipakita mo na lang ito sa ama mo, bulong niya. Kinabukasan, nang tanungin siya ni Don Marcelo kung paano siya kumita, mabilis na ipinakita ni Adrian ang gintong barya. Tahimik na tiningnan ito ng kanyang ama, pagkatapos ay ibinalik sa kanya. Ihulog mo sa balon sa likod ng bahay, utos nito. Hindi na nagtanong pa si Adrian. Tumalima siya at inihulog ang barya sa balon. Pagbalik niya sa bahay, tahimik siyang kumain ng hapunan. Kinabukasan, maaga pa lang ay ipinadala ni Don Marcelo ang kanyang asawa sa bahay ng mga magulang nito. Pagkagising ni Adrian at malamang wala na ang ina, napaisip siya. Ngunit ayaw pa rin niyang magtrabaho, kaya nagtungo siya sa bahay ng kanyang lolo. Ikinuwento niya ang sitwasyon. Nahabag ang matanda at binigyan siya ng ilang barya. Kinagabihan, iniabot muli ni Adrian ang pera sa kanyang ama. Katulad ng dati, inutusan siyang ihulog ito sa balon. Sumunod siya agad. Ngunit alam ni Don Marcelo ang totoo. Nang gabing iyon, pumunta siya sa bahay ng kanyang biyenan.
"Huwag mo na pong bigyan ng pera si Adrian," pakiusap niya. "Gusto ko po siyang matutong magbanat ng buto." Tumango ang matanda at kinabukasan ay umalis siya ng bahay upang hindi maabutan ng apo. Pagmulat ng mata ni Adrian kinabukasan, wala na siyang ibang malalapitan. Gutom at desperado, napilitan siyang lumabas upang maghanap ng mapagkakakitaan. Halos buong araw siyang naglakad sa ilalim ng araw. Marami ang tumanggi sa kanya, lalo na't mukha siyang hindi sanay sa hirap. Sa wakas, may isang matandang tindero ang naawa sa kanya at inalok siya ng trabaho, bitbitin ang isang mabigat na bol papunta sa bahay nito kapalit ng sampung piso. Agad siyang pumayag. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang bigat sa kanyang likod. Ang araw ay nakakasunog, ang kanyang mga palad ay halos magasgas sa paghawak, at ang kanyang mga paa ay nanginginig sa pagod. Pagsapit ng gabi, pawis na pawis at hapong-hapo siyang umuwi. Inabot niya ang gusot na sampung piso sa ama. "Magaling," wika ni Don Marcelo. "Ngayon, ihulog mo ito sa balon." Napako si Adrian sa kinatatayuan. Nalalaki ang mata, nagsimulang manginig ang kanyang labi. Maya-maya, tumulo ang luha sa kanyang pisngi. "Papa, hindi ko po kaya," bulong niya. "Masakit ang buong katawan ko. Pinaghirapan ko po ito. Pinagod ako ng trabaho. Pawis ko ang ibinayad para rito. Tapos ipapahulog niyo lang po." Tahimik na ngumiti si Don Marcelo. "Ngayon mo palang naramdaman ang halaga ng pera," sabi niya. "Noong bigay lang ng mama mo at lolo mo ang dala mong barya, madali lang sa'yo na itapon ito sa balon. Pero ngayong pinaghirapan mo, biglang mabigat, hindi ba?" Tumango si Adrian, at sa unang pagkakataon sa buhay niya, naunawaan niya ang ibig sabihin ng pagsusumikap. Sa halagang sampung piso, natutunan niya ang aral na hindi matutumbasan ng kahit anong yaman sa mundo. Gabing iyon, sabay silang kumain ng hapunan, hindi bilang isang ama at batang layaw, kundi bilang isang guro at isang anak na natutong pahalagahan ang pawis at pagod. Ang tunay na halaga ng anumang bagay sa buhay ay mararamdaman lamang kapag ito ay pinaghirapan natin. Maaaring masarap ang buhay na komportable, pero ang tunay na lakas ng loob, disiplina, at respeto sa sarili ay nabubuo sa hirap. At minsan, ang pinakamahihirap na aral ang siyang nag-iwan ng pinakamalalim na bakas. Kaya patuloy lang sa pagsusumikap at tandaan, hindi kailanman nasasayang ang pawis na galing sa tapat na paghahanap buhay. Ang tunay na halaga ng pera ay hindi nasusukat sa dami kundi sa hirap na pinagdaanan para ito'y makuha. Ang mga batang lumaki sa layaw ay kailangang turuan ng responsibilidad upang maunawaan ang realidad ng buhay. Ang disiplina ng isang magulang, kahit masakit, ay minsang nagiging susi sa pagbabago ng anak. Mas nararamdaman natin ang sakit ng pagkawala kung pinaghirapan natin ang bagay na nawala. Sa huli, ang sipag, tiyaga, at aral mula sa karanasan ang bumubuo ng tunay na karakter ng isang tao.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.